Panahon upang magampanan ni Amihan ang kanyang bagong tungkulin, ang inyong bagong reyna. Danaya, ipinagkakaloob ko sa iyo ang brilyante ng lupa.
Buhay ko man ay aking iaalay. Sinusumpa ko yan sa buong Encantadia.
Alena, pinagkakaloob ko naman sa iyo ang brilyante ng tubig.
Gamit ang brilyanteng ito, sisikapin kong panatilihin ang kapayapaan sa buong Encantadia.
Amihan, ang aking tagapagmana. Ibibigay ko sa iyo ang brilyante ng ating lahi. Ang brilyante ng hangin.
Hindi ko sisirain ang alaala ng aking ama. Kaya manalig kayo. Uunahin ko ang kapakanan ng Encantadia bago pa ang aking sarili.
Ang tatlong brilyanteng iyan ay nagsisimbolo ng tatlong kaharian na pamumunuan ng inyong bagong reyna. Amihan, anak, naway gawin mo ang lahat upang magkaisa. Maging huwarang pinuno ka. Masteles no Amihan.
Master Lesto Amihan! Master Lesto Amihan!
Masteles no Amihan!
Hasna!